Hinihimok ng China ang mga bansa sa Southeast Asia o yung mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na magkaisa para tugunan ang reciprocal tariffs ng Estados Unidos. Sa isang press briefing, sinabi ni Chinese Ambassador Huang Xilian na dapat magkaroon ng iisang boses ang ASEAN katuwang ang China para harapin ang mga epekto ng Trump tariffs at trade war.
Isa sa nakikitang solusyon ng Beijing ay ang pagpa-finalize ng ASEAN-China Free Trade Agreement 3.0. Dito, target hindi lamang mapababa kundi gawing zero ang mga taripa o buwis na ipinapataw sa mga produktong inaangkat sa pagitan ng Southeast Asian countries at China.
It serves the common interests of China and ASEAN to safeguard free trade, to safeguard a stable and fair international economic order. So in light of the challenges, the common challenges we are facing, we believe it is very important for ASEAN countries to be united in responding to such challenge. And it's also important for China, ASEAN to work together to jointly in order to responding to such challenge.
Tinawag ding economic bully ng Beijing ang Amerika, lalo na't posibleng malaki ang maging epekto sa mga developing countries ng Trump tariffs. Kasalukuyang nasa 145% ang tariff sa Chinese goods na ipapasok sa Amerika at nasa 125% naman ang mga taripa sa American products na ipapasok sa China.
We have big stake in a free and fair international trading system.
Sa ibang balita, tiniyak naman ng Chinese ambassador na magiging patas at legal ang magiging proseso sa tatlong Pilipinong nakadetine ngayon sa China dahil sa espionage o pang-eespiya.
Their legitimate rights and interests will be protected legally. And your consular office has been working on this to take care of them.
No comment naman ang Chinese ambassador sa issue ng mga underwater drone na nakita sa Pilipinas na pinaniniwalaang nagmula mula sa China.
What can I share with you that we always follow international laws, in our maritime activities. Yeah.
Sa kabila ng iba't ibang bilateral issue tulad ng girian sa South China Sea, naniniwala ang Chinese ambassador na maaari pa ring magtulungan ang Manila at Beijing, lalo na pagdating sa usaping ekonomiya, dahil ang China ay nananatili pa ring pinakamalaking trading partner ng bansa. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.